So, hello mga mima ko, paggising na paggising nga namin, ayan, nagvi-video ako dahil nga hinahanap nga ni Iyon yung daddy niya dahil nga ito nga yung first time namin ngayon na hindi po namin siya kasama kasi nga umuwi na siya kahapon.
Pon.
I mean, bumalik na po siya sa work niya, ayan, fifteen days lang po siya dito kaya bumalik na siya kasi kailangan para sa future.
Char.
Nung pagising nga ni baby, ayan, tumayo na rin ako at inangat ko muna to dito yung window blinds dito sa aming bintana para naman maaliwalas tingnan.
Nan.
Grabe guys, parang kailan lang kortina po yung sinabit ko dito pero ayan guys, tingnan nyo naman kung gaano kaganda yon. At lumabas na rin kami kasi nga hinahanap ni Iyon yung daddy niya, akala niya nasa labas pa din kasi kapag once nagigising si baby ng umaga, yung daddy niya is nasa labas, so doon talaga siya lagi napunta at doon nga lagi niya nakikita sa labas.
Na.
Ito talaga yung sobrang sakit sa pakiramdam guys once naghahanap po ng papa or daddy yung anak nyo. O diba dito talaga siya dumiretso sa may pintuan sa labas guys kasi nga akala niya nandito pa din yung daddy niya.
Hanap ko yung daddy niya.
Adi, ako.
Hmm.
Good morning.
Where's daddy? No more ah?
Wala.
No more?
No. Nag-work. Ang ganito.
Nag-work man si daddy?
Na, gano'n na subong ano sa sina.
Hmm, nag-work man si daddy?
Para walaan. Ay, ito ay. Wala di.
Hmm? Saan? Saan si daddy? Ukol daddy. Saan? Where? Where's daddy?
Wala na.
Huh? Saan? Ay, no more? Wala? Baka nasa C R. <laughs> Saan si daddy?
Ang dami cellphone mo.
Daddy? Saan? Daddy? Saan si daddy? Huh?
Ay, ring ring.
Saan nga po?
Ang sakit talaga sa dibdib guys once na yung anak mo is naghahanap talaga ng daddy. Kaso nga lang wala kaming magawa, wala kaming choice kasi nga syempre para sa kinabukasan ng anak, kaya ayan, sinakripisyo kahit na malayo. Hindi na nga ako nakakapag-video pa kasi kinakausap ko na lang siya para naman malipat yung atensyon niya.
Yo.
Maya-maya nga nung okay na si baby, ayan, pumunta kami dito kasi nga maganda naman yung panahon, kaya dito kami naglilinis kasi nga natumba yung puno dito sa may gilid at tatamaan nga yung pader ng kapitbahay, kaya ayan, inayos namin dito. At nilinis na rin namin yung mga gulay namin kasi nga sobrang dami na po ng damo.
To. Mo.
Hindi ko nga maabot kaya ayan, pumatong na ako dito sa may puno na natumba.
Ba.
Iba pa rin talaga guys once kasama mo pa yung partner mo kasi nga parang wala nang kulang. Tapos ang sarap-sarap sa pakiramdam kahit na ganito lang yung sitwasyon namin. Ang importante naman dun is masaya kami. Diba magaan talaga sa pakiramdam? Pero ngayon ayan, ako na lang at si baby kasi nga bumalik na siya sa work. Nasanay naman na ako simula noon pero iba talaga kapag nandito siya or kasama mo pa rin talaga. So ganito lang talaga yung routine namin araw-araw guys.
Ga. Ay.
Ayan yung batang naghahanap ng daddy, masaya na ulit. Ayan siya guys, tuwang-tuwa naman siya nang nakalabas siya dito. At hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye!